Nararamdaman mo na ba na parang tahimik na inihahanda ng uniberso ang isang pambihirang himala para sa'yo? Isang bagay na hindi mo nakikita, pero dama mo ng malalim sa iyong kaluluwa? Pagkatapos ng Mayo 2, isang di nakikitang pintuan ang magbubukas. At para sa limang mapapalad na zodiac signs, darating ang isang biyayang pinansyal na hindi pa nila naranasan noon. Wala nang paghihintay, wala nang pagdududa. Narito na ang kapalaran upang tuparin ang matagal nang ipinangako. Ang ilan ay biglang makakatagpo ng yaman sa pamamagitan ng suwerte. Ang iba naman ay marirealize na ang kanilang tiyaga at pananampalataya ang siyang nagbunga ng tagumpay. Kasama kaya ang iyong zodiac sign sa mga mapipili para sa napakalaking himalang ito? Sa malawak at tahimik na sayaw ng kosmos, may mga bihirang sandali kung kailan lahat ay biglang nagbabago. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa banal na disenyo. Pagkatapos ng Mayo 2, 2025, isang ganitong pagbabago ang magaganap na magbubukas ng mga nakatagong daan tungo sa kasaganaan para sa limang espesyal na zodiac signs. Hindi ito basta-bastang suwerteng pagkakataon. Ito ay isang kapalarang matagal nang hinuhubog sa pamamagitan ng mga di nakikitang pagsisikap, tahimik na pakikipaglaban, at matatag na pag-asa. Para sa mga handa na, ang biyayang pinansyal na darating ay hindi lang magbabago ng kanilang bank account. Babaguhin nito ang buong takbo ng kanilang buhay. Isipin mong ang mga pangarap na matagal nang nakabaon ay biglang mamumulaklak. Ang mga oportunidad ay lilitaw sa mga lugar na dati puno ng pagdududa, at ang kasaganaan ay dadaloy mula sa mga hindi inaasahang direksyon. Bulong ng uniberso sa iilang napili. Ang panahon mo ay ngayon na. Manatili ka sa amin habang isisiwalat namin kung aling mga zodiac sign ang itinakdang tumanggap ng makapangyarihan at nakapagbabagong biyayang ito. May mga pagliko sa buhay na hindi dumarating ng may malalakas na trompeta o kumikislap na mga ilaw. Sa halip, dumarating sila ng tahimik, marahang binabago ang hangin ng kapalaran sa paraang ang puso lamang ang nakakaramdam. Pagkatapos ng Mayo 2, isang bihirang kosmikong pagkakahanay ang tahimik na magaganap, lilikha ng isang portal ng oportunidad na kakaunti lamang ang makakaramdam. Ngunit para sa mga nakaayon, ang epekto nito ay magiging hindi maikakaila. Matagal nang napapansin ng mga astrologer na ang enerhiya pagkatapos ng unang bahagi ng Mayo ay kadalasang pabor sa mga sandali ng tagumpay, lalo na kapag ang mga puwersa ng planeta tulad ng Jupiter, ang planeta ng swerte, at Venus, ang planeta ng kasaganaan, ay magkakasang-ayon.
Hindi ito basta paniniwala lamang, ito ay ang tugon ng uniberso sa mga panginginig na ating ipinadala sa pamamagitan ng ating mga pagsubok, pag-asa, at tahimik na mga panalangin. Para sa limang zodiac signs, ang sandaling ito ay higit pa sa simpleng swerte. Ito ay karmic return, ang pamumulaklak ng mga binhing itinanim noon pa man. Ang mga pintuang pinansyal na dating tila sarado ay kusang magbubukas. Ang mga proyektong iniwan sa pagkadismaya ay biglang magkakaroon ng bagong sigla. Ang mga pangarap na matagal nang ipinagpaliban ay babalik ng may di mapipigilang lakas. Maaaring hindi mo marinig ang pagbabago, ngunit tiyak mong mararamdaman ito sa mga biglaang alok, nakakagulat na koneksyon, at mga tagumpay na tila himala sa tamang oras. Pagkatapos ng Mayo 2, parang mismong uniberso na ang naglalatag ng mga oportunidad sa iyong paanan. Hinihinging lakasan mo lamang ang iyong loob at sumulong ng may pananampalataya. Pero bakit limang zodiac signs lamang? Bakit sa mismong panahong ito? Habang tayo'y lumalalim pa sa ating paglalakbay, ating tutuklasin ang mga nakatagong puwersang kumikilos at ihahayag kung bakit ang mga mapapalad na kaluluwang ito ay itinakdang tumanggap ng mga biyayang higit pa sa kanilang inaasahan. Sa isang uniberso na puno ng walang hanggang posibilidad, hindi bawat kaluluwa ay itinakdang sumabay sa alon ng swerte sa parehong oras. Ang kosmikong sayaw ay eksakto. Parang isang napakalaking orasan na tumitibok sa mga ritmo na masyadong sinauna upang maunawaan ng karamihan. Pagkatapos ng Mayo 2, ang enerhiya ng kasaganaan ay hindi basta-basta babaha sa lahat ng landas. Dahan-dahan nitong hahanapin ang limang zodiac signs lamang, yaong mga tahimik na naghanda para sa sandaling ito nang hindi nila namamalayan. Sila, ang mga tanda na tiniis ang mga panahon ng kakulangan nang hindi nawala ang pananampalataya. Nagbigay sila ng walang hinihintay na kapalit, nagmahal ng walang kondisyon, at nangarap kahit walang pruweba. Habang ang iba ay nagmadali, sila ay naghintay. Habang ang iba ay nagduda, sila ay naniwala. At ngayon, pinili sila ng uniberso. Hindi dahil sila ang pinakamalakas, hindi dahil sila ang humiling ng malakas, kundi dahil sila ang nagtiwala sa mga hindi nakikita. Hindi ito paboritismo, ito ay pagkakaayon. Ang kanilang mga puso, pag-asa at mga paglalakbay ay umayon ng perpekto sa bihirang enerhiyang magaganap pagkatapos ng Mayo 2. Hindi nila alam, pero matagal na nilang inihahanda ang kanilang sarili upang matanggap ang isang biyayang pinansyal na magbabago sa kanilang buhay. Isang biyayang hindi hinubog ng basta swerte lamang, kundi ng kosmikong tadhana.
Ngayon, pumasok tayo sa kanilang mga kwento. Taurus. Ang gantimpala ng tahimik na tagapagtayo. Para sa Taurus, ang paglalakbay ay mabagal, matatag, at madalas hindi pinapansin. Habang ang iba ay nagmamadaling habulin ang mga panandaliang pangarap, nanatiling nakatanim si Taurus. Brick by brick, tahimik na binubuo ang isang buhay na kadalasan ay hindi napapansin ng marami. May mga sandali ng pagdududa, mga bulong ng takot na baka ang mabagal na landas ay hindi ang tamang daan. May mga gabi ng pag-iisip kung sulit ba ang lahat ng sakripisyo. Ang mga naiwang oportunidad para sa mabilisang tagumpay. Ang mga nawalang pagkakaibigan dahil sa hindi pagkakaunawaan ng kanilang mga prioridad. Ngunit nagpatuloy si Taurus. Pagkatapos ng Mayo 2, yuyuko na ang uniberso at sasabihin, "Nakita ko ang lahat." Ang mga biyayang pinansyal na darating ay magiging halos hindi kapani-paniwala. Isang matagal nang hinihintay na promosyon, isang ideya sa negosyo na biglang uubra, isang pamumuhunan na hindi inaasahang mamumulaklak. Hindi ito basta mga aksidente, ito ay mga kumpirmasyon. Ang katapatan ni Taurus sa kanilang mga pangarap, ang hindi matitinag na pagtitiyaga, ay gagantimpalaan sa paraang mag-iiwan sa kanila ng labis na pagkamangha. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito rin ay tungkol sa pagpapatunay, ang matamis at malalim na kaalaman sa kaluluwa, na tama silang nagtiwala sa mabagal nilang paglalakbay kahit kailangang makibagay sa mabilis na mundo. Magbubukas ang mga bagong pintuan na mag-aalok hindi lamang ng kayamanan, kundi ng uri ng katatagan na matagal nang hinahangad ni Taurus. Ang mga oportunidad na dati pinaglabanan nila ng buong lakas ay kusa ng darating. Ang kailangan lang gawin ni Taurus ay humakbang pasulong na may parehong matatag na puso na lagi nilang taglay. Dadalhin sila ng mga biyaya sapagkat matagal na nilang tinatawag ang mga ito. Matagal nang nakatakdang dumating sa eksaktong sandaling ito. Ito ang panahon kung kailan si Taurus, ang tahimik na tagapagtayo, ay sa wakas magiging kinikilalang arkitekto ng sarili nilang napakagandang kapalaran. Cancer, ang matagal nang hinihintay na tagumpay ng pangarapin. Para sa Cancer, madalas ay pakiramdam nila na sila ay lumalangoy laban sa walang katapusang agos. Ang kanilang mga puso, puno ng mga pangarap at malasakit, ay kadalasang napagkakamalang kahinaan. Patuloy silang nagbigay ng kanilang oras, enerhiya, at pagmamahal. Madalas na kaunti lamang ang kapalit.
Malalaki ang kanilang mga pangarap, ngunit tuwing sinusubukan nilang abutin ang higit pa, parang hinahatak sila pabalik ng mga di nakikitang tanikala ng responsibilidad, takot, o pagkabigo. Ngunit kailanman ay hindi tuluyang sumuko si Cancer. Sa kabila ng pinakamalalakas na unos, nagningning pa rin ang isang matatag na liwanag sa loob nila. Ang paniniwala na balang araw, sa kahit anong paraan, babalik sa kanila nang masagana ang lahat ng pagmamahal na ibinuhos nila sa mundo. Pagkatapos ng Mayo 2, sa wakas ay babaliktad ang agos. Ang uniberso, na antig sa walang sawang puso ni Cancer, ay magsisimulang tumugon sa paraang hindi nila kailanman naisip. Ang mga biyayang pinansyal ay hindi darating bilang mga random na swerte, kundi bilang pagkilala, mga gantimpala para sa emosyonal na pagod na matagal nang inalay ni Cancer nang walang hinihinging kapalit. Isang nakalimutang talento ang muling mabubuhay. Magdadala ng hindi inaasahang kita. Isang matagal ng koneksyon ang biglang magbubukas ng mga pintuan tungo sa mga oportunidad na magbabago ng kanilang buhay. Isang malikhaing ideya na dati binasura ay maaaring ngayong makahanap ng makapangyarihang mga taga-suporta na handang mamuhunan sa pangitain ni Cancer. Hindi lang nila mapupuno ang kanilang bulsa sa agos ng kasaganaan. Maghihilom din nito ang mga lumang sugat. Maiintindihan ni Cancer na hindi sila kailanman naging hangal na mangarap. Hindi sila naging inosente sa labis na pagmamalasakit. Sa halip, nagtanim sila ng mga binhi sa isang lupang mas mayaman at mas banal kaysa sa kanilang naisip. Sa wakas, handa na ang mundo para sa mga regalong laging taglay ni Cancer. Ang malasakit, ang pagkamalikhain, ang tahimik na karunungan. At ang mga biyayang darating pagkatapos ng Mayo 2 ay mararamdaman nilang parang isang mainit na agos na nagdadala sa kanila sa mga pampang na minsang akala nila'y hindi nila maaabot. Cancer, ito ay hindi pagtatapos ng iyong mga pangarap. Scorpio, ang muling paglipad ng Phoenix. Walang mas nakakaunawa ng tunay na pagbabago kaysa kay Scorpio. Namuhay sila ng maraming buhay sa loob ng iisang buhay. Paulit-ulit na naghuhubad ng lumang anyo sa gitna ng mga pagkabigo, pagtataksil, kabiguan, at mga tahimik na laban na iilan lamang ang makakaunawa. Ang paglalakbay ni Scorpio ay hindi kailanman inilaan na maging madali. Ito ay para hubugin sila sa isang nilalang na hindi kayang sirain, isang alamat. May mga sandali kung kailan si Scorpio ay nakatayo na lamang sa bingit ng pagguho, nakatitig sa kawalan, nagtatanong kung may natitira pa ba silang maibibigay. Ngunit kahit sa pinakamadilim na gabi, ang isang munting alab sa loob nila ay tumangging mamatay.
Paulit-ulit nilang binuo ang kanilang sarili. Bawat pagkakataon ay mas malakas, mas matalino, at mas matatag. Pagkatapos ng Mayo 2, gagantimpalaan ng uniberso si Scorpio para sa bawat luha nilang mag-isang iniluha, sa bawat pagtataksil na ginawa nilang lakas, at sa bawat tahimik na pagtitiis na akala nila'y walang nakakakita. Sa aspeto ng pinansyal, magsisimula ng mamulaklaklak ang kanilang buhay sa makapangyarihan at halos nakakagulat na paraan. Isang pagkakataong dating na wala ang maaaring bumalik, ngunit ngayon, handa na si Scorpio. Isang hindi inaasahang mana, muling pagsigla ng karera, pagsabog ng tagumpay sa negosyo, ang mga biyaya ay lilitaw na parang mula sa kawalan. Perpektong nakatakda, perpektong nakaayon. Ngunit ang kasaganang ito ay hindi lamang tungkol sa material na yaman. Ito ay isang kosmikong pagkilala. Ang sakit ni Scorpio ay hindi nasayang. Hinubog sila ng kanilang mga laban upang maging isang nilalang na may kakayahang hawakan ang kapangyarihan, responsibilidad, at tunay na kasaganaan nang hindi nila ikinumpromiso ang kanilang kaluluwa. Ang likas na intensity, matalas na pag-iisip at malalim na emosyon ni Scorpio ang magiging kanilang pinakamalalaking yaman ngayon. Hahanapin ng mga tao ang kanilang karunungan, pamumuno, at pananaw. Ang mga kasunduan, pakikipagsosyo, at tagumpay sa pinansyal ay kusang lalapit sa kanila. Hinahatak ng magnetikong puwersa na noon pa man ay taglay nila. Ngunit ngayoy mas maningning kaysa dati. Ang phoenix ay hindi lang basta bumabangon. Ito ay lumilipad. Nakabuka ang mga pakpak. Nagniningning sa apoy na minsan ay muntik na silang lamunin. Scorpio, ang iyong panahon ay hindi pa parating. Libra. Ang panahon ng kasaganaan para sa tagapantay. Para kay Libra, ang buhay ay isang marupok na sayaw. Palaging binabalanse ang mga pangangailangan ng iba at ang kanilang sariling tahimik na mga hangarin. Sa bawat relasyon, bawat hakbang sa karera, bawat mahirap na desisyon, madalas piliin ni Libra ang kapayapaan kaysa personal na tagumpay, ang pagkakaisa kaysa ambisyon. Sila ang tahimik na pandikit na nagtataguyod sa mga pagkakaibigan, pamilya, at maging sa mga lugar ng trabaho, madalas kapalit ang sarili nilang mga pangarap. Ngunit sa kaibuturan ng kanilang puso, mayroong pagnanasa, isang pag-asa na balang araw ay mapapansin ng uniberso ang kanilang mga sakripisyo. Na ang tahimik na tagapagbigay ay sa wakas ay magiging tumatanggap.
Pagkatapos ng Mayo 2, sisikat ang matagal ng hinihintay na araw. Magsisimulang gumalaw ang kosmikong timbangan, ngunit ngayon, ito'y iikot pabor kay Libra. Ang mga oportunidad na minsang nakaligtaan dahil inuuna ni Libra ang iba ay muling babalik. Ngunit ngayon ay may dalang mas masaganang gantimpala. Isang proyekto na natigil noon ay muling mabubuhay. Isang natatagong talento ang makakahanap ng entablado. Isang pakikipagsosyo ang mamumunga ng kayamanan. Ang mga alok na dati napunta sa iba ay ngayon ay kusa nang kakatok sa pintuan ni Libra, halos pilit pa ngang papasukin. At ang pinakamagandang bahagi, hindi kailangang talikuran ni Libra ang kanilang likas na kabaitan upang tanggapin ang mga biyayang ito. Hindi nila kailangang makipaglaban o tapakan ang iba para angkinin ang narararapat sa kanila. Nakita ng uniberso ang dalisay nilang mga pakikipagkasunduan, ang hindi mabilang na beses na sinabi nilang, "Sige, ikaw na muna," at ngumiti kahit sila ang naiwan. Ngayon, si Libra naman ang kikilalanin. Hindi dahil sila ang pinakamaingay, kundi dahil sila ang pinakamatatag. Ang pinansyal na katatagan ay darating sa pamamagitan ng mga kasunduan na nararamdaman nilang tama, makatarungan, at nagbibigay saya. Ang pagkilala ay susunod, hindi pinilit, kundi dumadaloy ng kusa patungo sa bukas na mga kamay ni Libra. Pagkatapos ng Mayo 2, si Libra ay hindi na lang magbabalanse ng mga timbangan. Itataas nila ito ng may liwanag, kasaganaan at dangal. Hindi ito limos mula sa uniberso. Ito ay katarungan. Sa Libra, karapat-dapat ka sa bawat piraso ng gintong biyaya nito. Aquarius, ang pagpapakita ng pangarap ng bisyonaryo. Si Aquarius ay palaging namuhay ng nauuna sa kanyang panahon. Isang nangangarap, isang palaisip, isang rebolusyonaryong espiritu na naipit sa isang mundong masyadong mabagal para maunawaan sila. Habang ang iba ay humahabol sa tradisyon, si Aquarius naman ay umabot sa mga bituin. Madalas nag-iisa sa kanilang mga ideyang masyadong matapang, masyadong kakaiba, at masyadong dakila para sa kanilang panahon. Tiniis nila ang hindi pagkakaunawa, ang mga pagtawa, at ang mga pagdududa mula sa mga taong hindi makita ang malalawak at kumikislap na mga tanawin na malinaw na nakikita ni Aquarius. May mga sandali na naitanong ni Aquarius kung masyado nga ba silang nangangarap ng mataas kung imposibleng maabot ang kanilang mga pangarap. May mga oras na mas madali sanang sumuko, ngunit hindi sila bumitaw.
Pagkatapos ng Mayo 2, ang mga binhing itinanim ni Aquarius, mga binhing walang ibang naniwala, ay sisibol sa isang kamanghamanghang pamumulaklak. Sa wakas, nakakahabol ang uniberso sa kanilang bisyon. Pinagkakaisa ang mga tao, mga yaman, at mga oportunidad sa paraang tila inorkestra ng mahika. Isang imbensyon, proyekto, o kilusan na tahimik na inalagaan ni Aquarius ay maaaring biglang makakuha ng matinding atensyon. Ang pinansyal na suporta ay maaaring magmula sa mga hindi inaasahang lugar. Isang hindi inaasahang pagkikita, isang ideyang naging viral, o isang biglaang pagkilala sa kanilang gawa ang maaaring magtaguyod kay Aquarius patungo sa isang mundo ng impluwensya at kayamanan na dati pinangarap lamang nila. Ngunit ang tunay na ganda ng biyayang ito ay hindi lamang sa pera, kundi sa pagpapatunay. Makikita ni Aquarius na ang kanilang pagtangging sumunod sa agos, ang kanilang katapatan sa sarili, ay hindi nasayang. Handa na ngayon ang mundo para sa kung ano ang matagal nang alam ni Aquarius na kailangan nito. Pagkatapos ng Mayo 2, hindi lamang papasok si Aquarius sa kasaganaan, kundi pati na rin sa kanyang tadhana. Namumuno gamit ang parehong rebeldeng, nagniningning na espiritu na dati naging sanhi ng kanilang pag-iisa. Ngunit ngayoy, nagtatanghal sa kanila bilang isang gabay na bituin. Ito ang kanilang panahon hindi lamang para bumuo ng kayamanan, kundi ng isang pamana. Para ipakita sa mundo na ang mga sadyang baliw na naniniwalang kaya nilang baguhin ang lahat, ay sila ang tunay na gumagawa nito. Aquarius, dumating na ang iyong hinaharap. At ito'y mas malaki, mas maliwanag, at mas kamangha-mangha kaysa sa iyong inakala. Ang pagtanggap ng biyaya ay hindi basta pagtanggap. Ito ay isang sayaw sa pagitan ng tadhana at paghahanda. Pagkatapos ng Mayo 2, habang bumubuhos ang mga oportunidad mula sa uniberso para sa limang zodiac signs na ito, ang susi sa ganap na pagyakap sa kasaganang ito ay nakasalalay sa tamang pag-aayon. Una, maniwala ka na ikaw ay karapat-dapat. Tumutugon ang uniberso sa paninindigan, hindi sa pag-aatubili. Lumakad ka sa mga bagong oportunidad ng may kumpiyansa, nagtitiwala na pinaghirapan mo ang bawat mabuting bagay na paparating sa iyo. Pangalawa, manatiling bukas. Maaaring hindi dumating ang mga biyayang pinansyal sa paraang iyong inaasahan. Isang pag-uusap, isang maliit na alok, isang random na pagkikita, maaaring ito ang mga buto ng isang napakalaking tagumpay. Manatiling mausisa at handang kumilos. Pangatlo, sanayin ang pasasalamat kahit bago pa tuluyang magpakita ang biyaya.
Ang pasasalamat ay isang magnetikong puwersa na humihila ng higit pang kasaganaan papunta sa iyong buhay. Panghuli, bitawan ang takot. Wala nang puwang ang mga dating pagdududa at mga pangamba sa bagong kabanatang ito. Hindi ka basta humahakbang patungo sa swerte, humahakbang ka sa kung ano ang matagal nang inihahanda ng iyong kaluluwa para sa iyo. Ang Mayo 2 ay nagsisilbing pintuan, ngunit ang iyong puso ang tunay na susi. Pagtiwalaan mo ito, sundan mo ito, at panoorin mo kung paano mabubuksan ang buhay mo sa paraang mas maganda pa kaysa sa iyong pinangarap. Habang ang huling mga alon ng Mayo 2 ay dumadaloy sa uniberso, isang pambihirang bagay ang nagigising. Hindi lamang sa mga bituin, kundi sa loob mo rin. Ito ay hindi simpleng panahon ng pinansyal na pag-angat. Ito ay panahon ng paggising, ng paglalakad papasok sa buong kapangyarihang laging inilaan para sa iyo ng tadhana. Ang mga pagsubok na iyong hinarap ay hindi kailanman nilayon upang sirain ka. Ang mga pagkaantala ay hindi para ipagkait sa iyo ang iyong mga pangarap. Ang mga ito ay nagpalakas, nagpakintab, at naghanda sa iyo para sa isang sandaling puno ng mga pangakong ang iyong hinaharap na sarili ay babalikan ng may luha ng pasasalamat. Taurus, Cancer, Scorpio, Libra, Aquarius, hindi na kayo nakatayo sa gilid ng posibilidad. Kayo ay humahakbang na papasok dito. Ang mga biyayang dumadaloy papunta sa inyo ay hindi kawanggawa. Ito ay pagkilala sa bawat tahimik na laban na inyong pinaglabanan, bawat hindi nakitang sakripisyo na inyong ginawa, bawat pag-asa na inyong pinanghawakan laban sa lahat ng hadlang. Pagkatapos ng Mayo 2, ang uniberso ay hindi lamang nagbibigay sa inyo ng isang regalo upang hangaan mula sa malayo. Ito ay inilalagay sa inyong mga kamay. Humihiling lamang na pagkatiwalaan ninyo ang paglalakbay na inyong tinahak. Hindi kayo kailanman nakalimutan. Hindi kayo kailanman binabalewala. Kayo ay inihahanda. Ngayon, humakbang na. Yakapin ang kasaganaan. At maging alamat na noon pa man ay nakatakda na kayong maging. Sparkles.